Ito, Roro Bus, Masbate. Masbate nila guys, Roro Bus. Aircon, Masbate, aircon, 1.8. Ordinary naman, 1.6. Discounted naman nila, 1,460. So, ordinary naman, discount 1.3. Sa Mindoro naman guys. So yun guys, ngayon, papunta tayo ng ticket booth 2. So, alamin natin yung mga trip schedule doon. So, nandito ako sa second floor. Punta tayo ng ticket booth 2. Hindi masyado maraming tao ngayon dahil linggo naman. Kaya medyo maayos. So, maraming mga upuan dito mga idol. Ayan. So, lakad muna tayo dito. Alamin natin yung mga trip schedule ng mga biyahe mga idol. So nga pala, sa mga may tanong, pwede kayo mag-comment sa baba, sa comment section. So pag nabasa ko yan, re-replyan ko kayo. Okay. Ayun, itong vlog natin ngayon ay para sa mga nagtatanong sa atin, yung mga trip schedule dito sa PITX. So, ngayong 2025 kasi ito pa lang yung ano natin, update natin sa mga trip schedule dito sa PITX, dito sa sa Parañaque. So, mag-isa lang tayo ngayon, wala tayong nakita mga bus enthusiast na iba. So, malapit na tayo sa ticket booth guys. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Ticket booth 2. Ayan. So, marami dito mga tambay. Nag-vlog tayo. So, titingnan natin guys yung mga trip schedule dito.
Sinilip ko lang kayo sa
Hey, nag-vlog ako. So guys, tingnan natin yung trip schedule ng Belleza Line. So, Belleza Line guys, ang daily trip nila, Bulan, 12:30 PM, tapos Legazpi, 3:30 PM, Manito, 6:30 PM. So Tabaco naman, 9 PM. So may mga katanungan, tawagan nyo ito mga idol. Belleza Line, Matnog Bulan guys. Sa GBH naman, meron silang daily trip dito na Tabaco. Although parehas lang nandun sa sa ticket booth 1, yung trip schedule dito mga idol. Sa ticket booth 2, ito GBH. Ayan.
GBH Transport. Yan ang trip schedule ng mga idol. Ito naman, Bicol Isaro. Ayan. So, ayan. Halos guys, parehas lang ng nauna nating vlog doon sa kabila. Halos parehas lang yung info na nandito sa ticket booth. So, ayan, i-post nyo na lang para makita nyo at mabasa nyo yung mga trip schedule. Ayan. So, medyo maraming tao na ano, magbubuk ngayon. Okay, so ang nandito sa ticket booth, meron siyang Ario Diaz, Mark Ives, Bea Mavictoria, Antonina, Sibragais. So, Bicol, Bicol! So, labas muna tayo. Excuse me. Ito, Ario Diaz guys. So, ang Ario Diaz may daily trip na Naga, Legazpi, Tabaco Pier, Bacacay, TV, Tabaco. Departure time naman, 6 a.m., 6:30 a.m. hanggang 7 p.m. ng gabi. Ito yung tawagan nyo pag may mga katanungan kayo mga idol. So, nag-book na. So, <clears throat> tingnan naman natin sa Mark Gibbs pagkatapos ni Ma'am mag book. Ayan. So, itong ticket booth, only Bicol lang itong mga idol ha. Wala dito yung biyaheng Visayas. Puro Bicol lang mga nandito. So, itong Ma-Victoria, itong daily trip. Ma-Victoria Trans. Daily trip nila, Bulan, Matnog, Sorsogon, 3 p.m. So, kung may mga katanungan kayo, pwede kayong tumawag dito kay Sir Joseph, Cielo, Sunday. Tawagan nyo yan mga idol. So, yung sa Mark Ibs. Ito yung sa Mark Ibs mga idol. Daily trip ng Mark Ibs mga idol, Tabaco, Legazpi, 10 a.m. Matnog naman, Bulan, 12 noon, San Magdalena, Matnog, Bulan, 2 p.m. Pilar Donsol, Via, Salbluyon, Tabaco, 3 p.m. Sa Matnog, Bulan naman, 5 p.m. Para sa mga karagdagang tanong, tawagan nyo si Sir Richard. Ito yung number niya. Mariejo naman, ito number niya.
So, mamaya titingnan natin yung sa Antonina. May nagbubook pa kasi kaya di pa tayo makalapit. Meron din sa katabing si Bragais saka St. Marta. Titingnan natin yung mga trip schedule nila.
Nel! Reservation lang, hindi na.
Mainit talaga ngayon ang PITX. Hindi malamig. So, kung nakaraang taon yung pag-vlog ko dito, itong TV, isa lang yan eh. Ngayon, dalawa na. So, St. Marta. So, Ario Diaz. Ordinary lang yung Ario Diaz. Ario Diaz, mga idol. Ordinary lang. RP. Martin. Antonina line. So, St. Marta guys, tingnan natin yung trip schedule. Ito guys, daily trip nila. Itong Bulan. Ito, St. Marta. Meron silang Kumadkad Sorsogon. Departure time nila guys, 12:30 PM hanggang 7:30 PM. Pwede niyong tawagan si Sir Joel, ay Joey, tsaka Herman. Ito yung number nila. So, halos na tingnan na natin guys mga trip schedule dito. So, si Bragais, halos pare-parehas lang mga idol. Yung ano nila, yung mga biyahe rito. Oh, ganda. Bakla ata ito. So, wala na. So, yun na guys ang update natin dito sa Ticket Booth 2.